O-ring na sira.
Wala, sira talaga yung oil seal niya.
Pag di mo napansin, wawasakin ito ang makina mo. Mag-o-overheat ka na mag-o-overheat.
Yung ano lang, ano.
Ganun ka-importante yung role ng O-ring na ito sa ating mga radiator cap. Yun oh, umaga pa lang mga boss oh. Medyo nagkatambakan na. May mga kinabitan po tayo ng driving light. Ayan, Honda Click B3. Yun oh, model pa si Bien oh. Meron pa rin dyang Solai 125 at Honda Click 150 na ating ginuruba ng bell. At M3, mini driving light ulit. Yun oh, salamat po sa inyong mga rekomendasyon mga boss. Yun oh, hanggang labas may naghihintay pa. So malamang rekta overtime to. So may unit tayo ngayon dito mga boss. Honda Click 150. Galing kasa. No, hindi ko na nababanggitin kung saan kasa ito galing. So gumastos daw si sir ng 3,000 pesos. Ayan, 50,162 yung odometer niya. Nagpa-throttle body cleaning daw po siya. 3,000 pesos daw po yung nagastos niya. Hindi man lang daw siya ginamitan ng kahit na anong tools. Pati diagnostic tool, wala. Hindi ko alam kung saan kasa yun. Hindi ko na rin tinanong. Hindi ko na rin in-interview. Aayusin ko na lang yung problemang nangyari sa kanya. Kasi papatay-patay daw po yung motor niya at nag-o-overheat sa takbo.
Wala, sira talaga yung oil seal niya.
Dahil po yan dito sa O-ring. Na hindi ko na lang naipakita yung radiator cap. Pero sa radiator cap po ito naka-install.
Yung ano lang, ano.
No? Hindi po naho-hold na radiator cap yung pressure sa kanya radiator. Kaya nangyayari, yung coolant napupunta sa reserba, tapos yung reserba tinatapon yung coolant. So nag-o-overheat. So pinalitan ko, marami naman ako mga O-ring dito na sobra. Pinalitan ko na lang at tinono ko na lang na maayos yung motor ni sir. At in-advise ko siya na magpalit na rin ng radiator cap dahil si Bossing ay flash rider sa Shopee. Delivery siya sa Shopee Flash Express. So, lagi daw po siya namamatayan kahit bagong throttle body cleaning daw siya. 3,000 pesos daw po yung ginastos mga boss. Medyo masakit sa isang throttle body cleaning. Tapos naging papatay-patay yung motor niya at madalas nag-overheat. Hindi ko alam kung ano yung ginawa. Ayan, may coolant pa siya guys. At kagaya po na sinabi ko kanina, hindi ko na rin po tinanong kung saan siya nagpagawa dahil ayoko na rin namang malaman. Itatama na lang po natin yung mali. So ngayon, under monitoring po, ino-monitor ko yung kanyang makina kung umiinit pa ba ng todo after kong palitan ng O-ring. Pero in-advise ko siya na temporary lang po yun. So ingat mga boss sa pagpapagawa. Mas maigi po na magtanong kayo. Dahil nireset din daw po itong kanyang ECU gamit lang yung alambre, no? O wire.
Yung mga ginagawang DIY hack.
Time na ako.
No? Pero syempre dapat kasa, merong diagnostic tool. Ayan po yung overheat sign na laging umiilaw sa kanya. Umiilaw po yan ng kulay pula. So sa lahat po ng magpapagawa sa shop, punta lang po kayo. Kaya may humabol pa, mini driving light kahit gabi na. Naayos naman. So ride safe po and God bless sa lahat. Ingat sa pagpapagawa.